Akit ngayon ng team sa bundok. Ito na kami, oh. Ang taas na. Ginalakad po din ni Mia?
Ha?
Ginalakaw po din ni Mia?
Ako na yung anak.
Oo nga, mapa ni siya ni Mia. Ginalakaw nito ni Mia, papunta dun sa Pigasuan. Okay. Kinig abot niya din.
Wow, bakay, umawan doon din.
Ayan na. Okay. Yay! Yay!
Ay, nanama. Mahagip ka kabayo.
Oo, welcome si Sir Paul ng mga tao dito.
Uy, tayo.
Kita ko takro kan di sini. May na bono, lokal di sini. Pakar ka ko pudo sini, karakar ko. No, iya iya. Pakar kayo. Hindi makana sa ko dito doon. Iya mari. Punta limpat. No, kami man masih
Parang masirok ko ano si Mayungan mo si Ini.
Karga ko na mo.
Ayan, papa ni Mia. Asan si Mia?
Yan lang.
Ah, eskwela na.
Wala pa.
Kano sa Manila klase?
Sa sunod siguro.
Na, no kay.
Sunod siguro si Man.
Isang semana pa.
Si mas.
So, wala pang pasok. Next week pa daw pasok ni Mia.
Sini iya sini. Sini. Wa mari mangdu. Ipanay.
So, yan. Ready na kami umakyat dun sa Pigasuan.
Kaya pa. Pagkumus ka, pagkumus Kaya Wait ka ba? Lumo uyaran ni kami.
Yan ikaw uso.
Yan eh taos matikang dah.
Yan, isang magandang araw mga kababayan, mga kalakotsera. Ito muli si Madam Eula, ang inyong madamdaming lakotsera. Yan mga kabiyaheros. Andito tayo ngayon sa Tapak, sa lugar ni Mia. Aakyat tayo sa bundok ng Sitio Pigasuan. <laughs> Kailangan natin magpayong, sobrang init. At ang ating get-ups ay nakabota kasi sobrang putik doon. Buti may dala pa namin yung stick namin galing sa Lake Holon.
Uy, ikaw na dangko.
Samahan nyo kami sa aming journey ngayon sa ating misyon dun sa Sitio Pigasuan. Kasama ang buong PB team at sina Kuya, ang mga taga doon. Ayan. So ito ang aming dadaanan, ganyan, kalayo. Ayan. Oh my God. Ara. Doon pa pala kami papunta.
May durian tayo.
Yung bundok na yan, Paul, likod pa niyan. Bababa tayo dyan.
Dito pa yung kulay blue na bundok.
Yung sa likod niya, yung may mga pang, ano na ulap.
Oo.
Oh my God.
Nasa ibaba sila. Ang tigas yun.
So, sa ibaba daw dyan. <laughs> Oh, sa inyo mga attire namin ngayon dito. Oh. Ay, mga ako sa attire. Yes, ito yung get-ups namin ngayon. So, si Edito naman nakaganyan. Pak! Oh. Kasi ang putik ngayon. Diyan na sila. Ang bilis naman nila nakaano.
Inom muna ako ng tubig. Saan kaya nilagay yung biscuit? Dapat yung biscuit iwan natin sa ano.
So, ayan na.
Dahan lang, kuya ha.
Sinaka yung ano, yung generator.
Oh.
Ay, madulas nga. Oo, sumasayaw yung ay! Ay! Sumasayaw yung gulong. Ay! Sino sila? Ah!
Ingat. Day, nasaan ang biscuit?
Kuya no ne kaya.
Magutom tayo.
Ayan sila, pababa na rin sila. Kasi, ano na, school days. Umpisa ng klase, so baba na sila. Anak pag-aaral.
Landlog!
Day, nagutom ako.
Ha? Nagutom ka?
Oo, wala yung biscuit natin.
Asan yung biscuit?
Doon sa sako.
Bye.
Sa kabayo.
Sa kuda.
Sa kabayo?
Oh.
Saan, Brad? Sud gid mo na.
Sana bumili tayo ng tinapay, no?
Kaya nga, day.
Ayan. Sana kami maglakad. Medyo 3 hours so yung lakad namin. Good luck to us. 3 hours na lakaran. Sa kanila 1 hour lang, sa amin mga 3 hours. Sana di naman siguro abot ng 3 hours. So, kalaban namin putik tsaka init. Kasi umulan kagabi. Yan si Eder, ang aking kakambal.
Payusan din public.
Duwag dulan dara.
Kun malokot lah.
Anak kan mana?
Oh my God, dito na kami. Andito, hindi pa kami sa tuktok ha, pero pagod na pagod na ako. <laughs> Iniwan na nila ako. Buti andyan sila, oh, kuya. Oh. <laughs> Dito na kami, oh. Ang taas na.
Taas na mo.
Ginalakad po din ni Mia?
Ha?
Ginalakaw po din ni Mia?
Ako na yung anak.
Oo nga, mapa ni siya ni Mia. Ginalakaw nito ni Mia, papunta dun sa Pigasuan. Namoy balay dito, tiya?
Ay.
Namoy balay sa Pigasuan?
Wala. Sa kuan, Sitio Banog ang amo.
Ah, sa Banog sa kanila. Layo ng Pigasuan ug Banog, gahi ang lugar.
Dool ra.
Ah, magkalapit na.
15 minutos na abot na.
15 minutos lang daw sa kanila.
4 minutos. Abot na sa Sitio Banog.
Sa kanila, tayo, Diyos ko, ang lakad nito ang layo. Ila awas sa ka oras, amo, tulo. <laughs> Inyo, pila ka oras padulong Pigasuan?
Sa ka oras.
Ha?
Sa ka oras pakuan na diri sa barangay. Tungo na do na ano do sa Pigasuan.
Pila ka oras inyong lakaw?
Sa ka oras.
Sa ka oras. Pag kami, tulo.
Ah, okay.
<laughs> Hinay man yung malakaw. Sige, may hunong-hunong. Ayun to. Eh, dito, sakay ako.
Saan ito? Meron sa? Ayan, finally nakarating din ako. Nauna ako sa kanila kasi hindi ko na kinaya yung lakad. Eh, pwede na naman na dalhin ni Edito yung kanyang motor. So, inuna muna ako ni Edito. Kasi hindi ko na kinaya. So, ang layo pala. Hindi more than, tama nga, sinabi nila mga 3 hours din talaga ang lakad kung kami maglalakad. Kasi sa kanila 1 hour lang eh. Pero grabe ang layo. So, dito na ako sa kanilang community. Marami din pala sila dito mga bata. Marami mga tao dito. So, andito ako ngayon sa bahay nila ni Kapitan. Ang asawa ni Kapitan, si Nanay. <laughs> Ang sarap nilang tumanggap ng bisita dito.
<laughs>
Pero wala pa si Kapitan eh. Nauna ako dito kasi sila naglakad. Kasi hindi ko na kinaya yung ano, yung layo. Hiningal na ako, kaya may motor si Edito, so, sumakay na ako sa motor ni Edito. Hinatid muna ako dito. Tapos binalikan na lang sila kasi sobrang layo talaga, hindi na nakakaya. Saan nandiyan na yan? Oh. Baka may dumating na.
May dumating na, baka andyan na sila. Ang hirap na yan, grabe. Sobrang hirap ng daan dito. Pero ang ganda ng ano. Panood niyo yung pinakita ko. Ang ganda ng paligid, grabe. Pero sobrang layo, ang sobrang. So ayan mga kalakotsera, mga kabiyaheros. Andito na tayo sa Sitio Pigasuan.
Naigi na mo nasa pa ano.
Yun yung mga bata dito. Ang hirap nilang mag-aral kasi dito doon na sila, bababa sila doon sa tapak. Sila lang maglakad, kuyog. Wala silang, na sila dagkong kasama.
Dagko.
Oh, yung mga bata. Amo na imong shoes? Ha? Kisa man ang shoes? Kisa man ang sapatos? Sayang, sana may dala kaming ano. Amo ni clicker. Dito mi sa kuan. Yung typical na bahay nila, oh. May taas. Tapos may silong. Yung bahay nila ni Kapitan. So ito yung mga nakatira dito. Sila ate. Ano ngalan ni mo, te? Janet. Si ate Joanne. Si nanay?
Edna.
Edna?
Oh.
Ah, si Nanay Edna.
Asawa sa kapitan.
Siya ang asawa ni Kapitan, si Nanay Edna. Ayan. So, ang ginagawa ni Nanay ay nag-init ng tubig. Nek, nek, wait, ilo. <laughs> O ayan, nag-init si Nanay ng tubig. Ala, lami man ni siya, Nay. Lami man ni siya utanon. No? Unsa ni nga kini balatong ni?
Sitaw.
Sitaw. Kini Tangkong.
Tangkong.
Ay, kalami na adobohon.
Daghan man na dito.
Yang lungago ni Nanay. Para unsa man ning mais?
Napilit man na.
Ah, lami. Sa may ika na itanom?
O, Itanom.
Dili. Ah.
Sa kanang mais nga puti.
Pilit siya.
Pero pilit lang. Lahi sa kuan.
Oh, masarap tong pilit eh. Yung malagkit na mahal to sa Manila.
Mao na yung malagkit sa amo ah.
Oh.
Native nga malagkit.
Ang malagkit nila is dilaw. Yellow. Init si nanay ng tubig kasi magkakape kami. For sure si Sir Paul, mahilig kape yun eh. Si Sir Paul, ano yun, mahilig talaga sa kape yun kaya magkakape kami. Kaya <laughs> sabi niya, nag-init si nanay og tubig. Ang mga bata. Wala ba klase? Ha?
Waro pa? Waro pa kasi. Yung mga bata dito. Ang layo ng ano nila. School nila. Yung school nila, kung saan nag-aral si Mia, dun sa elementary sa Tapak, dun sila mag-aaral. Ang layo! Diyos ko, ang layo! Kaya ang ginagawa daw ng mga parents, aarkila sila ng isang bahay dun sa proper, sa Tapak, para dun sila magsama-sama yung mga batang yan. Dun sila magstay. Para uwian nila, lingguhan lang. Uwi lang sila ng Sabado. Ah, Biyernes. Biyernes sila uli. At to Lunes.
Kuan mo, lusong sila dito.
Lunes. Lunes sila bababa. Akyat naman sila ng Biyernes. Ang liliit pa ng mga batang yan since, ano, starting grade 1 hanggang grade 6. Pati high school. May nag-high school na dire. O, pati high school. So, ang kasama ng mga batang yan, yung mga mas matanda sa kanila, yung mga grade, mas higher grade, tsaka yung mga high school, ang sasama sa kanila, hindi na yung parents. So, sila-sila lang, pumunta sila doon sa Kabihasnan, doon sa proper barangay. Sa school nila ni Mia, at doon sila nag-aaral. Oh, sila ni Bibi, oh. Hi, te, mag-hi kayo, hi, B, hi ka to. Hi! Ano sila? Ito yung mga batang yan. Di ba? Pero ang layo-layo ng school nila pero gusto nilang mag-aral. Samantalang dyan sa Maynila, dyan sa mga proper lugar, ang lapit na ng school, tamad pa pumasok. 'Di ba? Sa kanila, ang layo ng nilalakad nila. It will take 3 hours kung kami maglakad ha. Sila mga 1 hour lang daw nilalakad nila. Pero nag-aaral sila. Pero yung dyan sa minsan sa mga nasa kabihasnan, malapit na nga yung school, hindi papasok pag walang baon. Dili mo eskwela kung walay baon, dili mo eskwela kay walay bag-ong sanina, dili mo eskwela kay walay papel, pero sila, mo eskwela sila bisag layo, no? Proud kaayo ko nila, oy, grabe kaayo. Makalipay sila. So, antayin na lang natin si Sir Paul, saka sila ang buong PB team. Coming na sila. Nauna talaga ako kasi di ko na kinaya. Sabi ko, baka mahimatay ako sa layo. <laughs> Bakit? Basin makuyapan ko sa kalayo. <laughs> Sobrang layo. Nung minotor nga namin ni Edito, grabe, nalayuan na nga. Sabi nga si Edito na mismo ha nga, siya lumad mismo siya. Layo, ah, uy. Kanina pa tayo bumabiyahe, di pa rin tayo dumating. So, nahirapan, layo talaga yung lugar nila. Mas malayo pa to kina Erna. Saka sa doon kina Madam Aida. Malayo pa to sa kanila. Anay, oh. Smile pod. Tawa.
Smile ka, isika.
<laughs> <laughs> Asa lagi kagikan ay?
Kay maiya.
Dire daw. Kabo lang yung tubig.
Ah, nagkabo lang siya tubig. Nag-igib lang siya ng tubig. Ganyan yung suot nila, oh, sa mga lumad. Parang costume, ano, sanina ni Nanay Lorna. Ana. Siya si Aya. Ay, si Nanay Aya? Ngalan? Si Nanay Aya. Oh, alam mo talaga, typical sa'yo na nakapaa. Ganyan ang anong, ang ganda ng ano niya, oh, ng tawak na ha. Ang kanyang brilyante. Oh. Gitagaan pud ko ani, gitagaan ni Nanay Lorna sa Atapod. Yan. Unsa man na imo dala? Ay, galon. Ya mag ano? Ya magkabo og tubig. Kay waro na tubig. Waro si Kanda. Buti si nanay kabalo na kabisaya. Buti kay balo na Gamay siya.
Gamay. Madaginog ba?
Dinala ng kabayo ang aming gamit. Asan si baby yung isa dala ng bag ko? Kawawa naman yung kapatid ko, kabayo. Pinagbitbit siya.
Bato ba?
Ano? Ayan si Paul. Kabayo. <laughs> Okay. Kinig abot niya dire.
Wow ba?
Ayan na. Okay, ready? 1, 2, 3. Yay!
Ay, manama.
Oo, welcome si Sir Paul ng mga tao dito. Oh, bababa siya. Akin na yung payong mo.
No, hindi ko maragtatit man. No, pag-asa.
Ah. Sina? Oo.
Ako kandi.
Wow.
Kita niya may
Masakit kumakay.
So yan, nagkape ng mga travelers.
Yung ginawa niyo, nilalagay niyo yung ganito. Skyflakes yun.
Kape. Mga kasama namin dito.
Pila ka balay ni dire, Brad?
Kanilandong na.
73? 73.
<laughs> Buguyan ni adlawan. <laughs> Pero mga nilandong na.
Sagingan.
Daming saging.
Mani.
Lami ni ginamos oh.
Wala na siya ginamos.
Ako muna mag-try kaya para
Pwede asin na na siya. Lipat muna kami dun sa aming, lipat kami ngayon sa aming tutulugan. Dun sa isang daycare na school dito sa sitio. Para doon kami mag-overnight. <coughs> Nanay! Kayo! Ha? Musuro ya mi diha ron. Ha? Ah, ang eskwelahan. Dayon kamo. Pig-asuhan Home Base Center. Ah, Pig-asuhan pala. Pwesto dito kami pwesto. Dito ako magagawa ng ano, kakabit ng duyan. Pero medyo may butas lang. Pero for the meantime, nandito. Dito. Total. Ayan, mga kalakwatsera, kabiyaheros, naka-settled na tayo. Naulan ngayon dito. Dito kami matutulog sa school ng daycare. At pahinga muna tayo para bukas panibagong lakas, para may lakas tayo bukas sa panibagong. Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay at sa aming pagsama dito sa aming journey, sa aming mission sa isang sitio sa Pigasuhan. So abangan nyo ang aming mga videos ng buong team, Pugong Byahero team, para sa update at sa ating mga ganap dito sa ating mission. So, thank you and have a great day. Isang maganda at maulan na araw sa ating lahat. Bye-bye. God bless us all.